Antiko ng mga katulad ng gadget ng unang araw. So ang mga price nito, magkano mga presyohan nito? Boss Mar? O 200 lang mga ganito mga gadgets, ano? Yung mga ano, mga lumang gadget, no, sa mga kamera. So
May chamba, may swerte. pero Walang jackpotan.
Oh, pwede balik.
Ang jackpotan lang nasa loto. Sa buraotan, may swerte, may chamba.
Oo.
Pero walang jackpot dito.
Tama. Ah, tama, Oh.
Ang jackpot nasa loto.
Alright mga guys, so nandito na tayo sa area kung saan naman tayo dito sa nakalatag. Ay, good morning po. So nandito tayo sa area kung saan ang mga nakalatag dito sa Carmen. So update price lang tayo dito mga sa mga bawat na nakalatag dito sa Carmen Price. O shoutout sa lahat mga OFW. So maraming salamat po sa inyo mga tumatangkilik sa ating YouTube channel. So nandito sa kita. So mga ka-vlogger, shoutout po sa lahat ng subscriber ni Boss Mark TV. Oh, shoutout po sa lahat mga ano. Oh, so good morning po, boss. So ayan mga guys, nandito samahan nyo kami para mag-update naman tayo dito sa about ng mga nakalatag dito kay lahat dami. <laughs> Shout out. So samahan nyo ako. Let's go. Alright mga guys, so nandito na tayo sa area kung saan naman tayo dito sa nakalatag. Ay, good morning po. So nandito tayo sa area kung saan ang mga nakalatag dito sa Carmen. So update price lang tayo dito mga sa mga bawat na nakalatag dito sa Carmen Price. O shoutout sa lahat mga OFW. So maraming salamat po sa inyo mga tumatangkilik sa ating YouTube channel. So nandito sa kita. So mga ka-vlogger, shoutout po sa lahat ng subscriber ni Boss Mark TV. Oh, shoutout po sa lahat mga ano. Oh, so good morning po, boss. So ayan mga guys, nandito samahan nyo kami para mag-update naman tayo dito sa about ng mga nakalatag dito kay lahat dami. <laughs> Shout out. So samahan nyo ako. Let's go. Nandito lang tayo kay ano dito sa mga about na nakalatag dito kay ano no, 19 Conching. So mayroon man tayong mga antique dito mga about ng mga kamera no mga guys, no? So man dito sa mga process naman dito mga guys. So naghanap kayo mga pisa-pisa or mga pang-display, mga antiko ng mga katulad ng gadget ng unang araw. So ang mga price nito, magkano mga presyohan nito? Boss Mar? O 200 lang mga ganito mga gadgets, ano? Yung mga ano, mga lumang gadget no sa mga kamera. So mayroon naman tayo dito mga guys, katulad nito. So ito mga remote no. So ito mga brand new pa to. So may mga plastic pa tayo, battery lang mga magkano? O 50 pesos na lang sa mga remote ng mga ano. Yan, yung mga gusto mo naghanap ng mga katulad nito mga so napakadami ng mga ano katawag ito.
USB. So dito, mga USB magkano? O, 50 pesos, bahala kayo magkape. So may mga laman na siguro iba to. O, yung iba kasi, ito yung iba, may mga bago, mayroong luma. Ibig sabihin, may mga karga na to. Mamili na lang kayo, 50-50 lang to mga guys, mga USB na to, katulad niyan. Yung nag...
Dito sa buraotan, may tsamba, may swerte.
Oh.
Pero walang jackpotan.
Oh, pwede balik.
Ang jackpotan lang nasa loto. Sa buraotan, may swerte, may tsamba.
Oo.
Pero walang jackpot dito.
Tama, tama. Ah, tama, tama.
Ang jackpot nasa loto.
Oh. So itong talagang, hindi, ang kinaganda doon dito sa Buraotan, swerte yan talaga.
Kaya, oo, mamili.
Kung pag-usapan na wala ka ng, ano, doon pumunta ka na sa ibang market.
Oo.
Sa market ka na.
Dito, lahat dito sa buraotan, bumili kayo.
Mm. Oo. Kaya, oo.
May swerte, may tsamba. Pero walang jackpot.
Kaya, <laughs> Loto.
Ang jackpot nasa loto.
Tama-tama yon si Boss Mar. Totoo yon. Ang jackpot dito sa Buraotan,
Oh, shout out sa mga subscriber ni Tony Vlogger, ha.
Tony Vlog. Yun, sa mga hindi pa napag-subscribe na kay Tony Vlog, mag-subscribe na kayo. So dito mga guys, so yun na, tama naman sinasabi niya. Dito sa ganito sa Latagan dito sa Buraotan. O katulad for example ito mga guys, oh. Ito for example. Ito, ayun, dami yan, oh. Dami yan. Mga bago yan. Ito, halo-halo na to, may bago, may luma.
May luma.
So ito, 100% pa rin trade dito kasi bago yan eh.
Oh.
Yan, katulad yan. Binabargain nila mga obstacle sa mga mall yan. Yan, yan. Ito, pero sa magkano ba to?
Yan, 50 lang yan.
O, 50 lang. Mga, ang tawag to?
Oo.
Headset to? Ha?
CCTV yan.
Ha? Ah, CCTV sa mga, o pwede natin itong pang ano.
CCTV yan. Oo.
Yan, sa mga CCTV. Yan, katulad mga brand new yan, ha. Yan, dito. So, ang dami dito mga pwede no. Kaya nga ang kasabihan dito, guys. Masipag ka lang mag-ikot dito sa Carmen Planas sa mga Buraotan, makakahanap ka ng jackpot. Jackpot sa sinasabi nila, jackpot. Masipag ka lang mag-ikot, makahanap ka. Kasi meron na ano eh, na nabili mo mura, good pa siya. O, di ba? Jackpot 'yon. Pero jackpot na yaman, sa loto lang 'yon. Yan, dito mga guys. O, for example, hindi naman segunda mano to guys. So, for example, ang kasirola na walang walang handle o walang hawakan, dito mayroon. Magkano ito na konti? O, 20 lang. Ito, brand new rin yan. Kaya nilalatag to, ikumpara sa marketan, may ano tawag niyon, yung taripa.
Ito, katulad dito.
O yan, brand new rin yan.
Oh, brand new to.
<clears throat>
Pero nagkakahalagang 10 piso lang.
O, 10 piso.
Oo, saan pa kayo makukuha?
<clears throat> O, yan.
Sabi ko sa inyo, sa buraotan, may swerte, may tsamba.
O, <laughs> oh, totoo yun nga talaga.
Oo. Oh, kita mo, bago, brand new.
O, katulad niyan. Eh, brand new nga. Brand new siya. O, nakabili mo lang 10 piso.
Oo.
Sa ibang marketan niyan, hindi lang 10 piso yan. For example.
Pwede nyo gamitin sa swimming.
Yan. O, yan. Katulad niyan. O.
Summer ngayon.
<clears throat> O, sige, yan, mga kutsara mayroon dito. Yan, magkano package na to?
Package deal.
Ha?
Ah, 5 piso. Ito, bundle lang. Oh, yan, mga katulad niya, mga depende. May manipis, may makapal. Kaya basta ano ka na lang, katulad nito. Yan, katulad may plastic yan. Anong, oh, yun. Sa ano to, mga cellphone ha, stand ng mga cellphone. Yan, mga ganun. Dito mga kasirola, may mga takip sa kaldero, may takip ng kasirola, nandyan. May kaldero tayo. So, yung mga kaldero, pag-usapan natin sa marketan yan, depende sa laki ng kaldero. Siguro, sabihin na natin 300 pesos, pero mahal ang kaldero. Pero magkano ng ganun kalaki?
Yan, ano lang yan, sa daan lang yan.
O, 100 lang. Yung katulad ng laki na yun, 100. Pero sa ibang market o sa mga brand new talaga, ano yon, nasa 300 na yan siguro. Mga ganun. Pero dito, 100 lang. O, katulad ng wall clock na yan. Ang wall clock na ito, magkano? O, 200. Siguro mga marketa, sabay natin ng... Pero okay naman yan. Good. Tingnan mo, nakita, oh. Ayan, mga ano siya, iba't ibang mga coloring na mga wall clock dyan. O yan, oh, mga ano pa siya, oh. So malaki, 200, malalaki. So mga sugat.
Yan yung tumutunog sa gabi, alas 12.
Ito, itong ano, walang cover, ayun. Magkano? Ah, dos din yan, yung katulad, maganda rin siya, Seiko, ah. Kaya maganda. Ganito lang. Oh, may mga negotiable pa ng mga presyo niya, mga automatic pa, oh. <laughs> Pero battery lang yan, oh. O yan. Oh, dito lang, lakad-lakad lang kayo, mag-ikot lang kayo dito. So guys, mga basta dito guys, mga ganun lang mga dito sa mga latagan sa Carmen Planas, mga latagan, may mga power bank. So, ang power bank dito, 100, no? O, 100 mga power bank, mga ganun. Yan, mga katulad yan. So maraming salamat po dito. Meron tayo dito guys, mga katulad din dito. Sa mga ano, door lock dito, may pang construction tayo dito, no? At ang mga martilyo, mga lagare at saka mga hantaker, tapos may door lock, mayroon tayo dito to. May mga tools dito. So ikumpara natin sa ibang marketa na yan. Hindi sa mga presyohan ng mga <clears throat> mas mababa ang latagan dito sa ikumpara sa mga marketa, mga guys. Good morning sa inyo lahat, no? Ayan, katulad may mga sombrero man, oh. Tingnan mo, 10 piso, oh. Ayan, 10 piso mga shirt. Tapos mayroon tayo mga safety shoes. Dito mayroon tayo. Ang safety shoes tayo magkano? <clears throat> Uy. Good morning. Yan, sa mga, ito, katulad nito. Oh, alam mo na natin yan, mga ganito guys, ha. Magkano? Ang isang piraso. Oh, di ba? Kung ilang kayo magkakaibigan o 10 kayo magkaibigan, dito na, oh, katulad niyan. Anong ibig sabihin, pag nandito, magtipon-tipon yan, kasama na yung gin yan. <laughs> Tagayan yan, no? Sa 5 piso lang bawat isa. Oh, dito may payong tayo rito. Ang payong natin magkano presyo? 80.
Okay dito mga guys. So good morning boss ha. Yun, mayroon tayo dito mga ano guys, so, sa mga pang-display natin mga kutsara dito, no. So bahala na kayo gagamitin sa pagkain. So ito pang-display, okay din pang-display to. So mga isang set to. Package na to boss? Package sa pag binili?
Oo, 550 na lang lahat yan.
Magkano package ito boss?
550 na lang.
550 package. So ibig sabihin mga guys, yung mga ito kompleto, no. So mayroon siyang ano to, hindi may tanso. Talagang legit ang kulay to guys ha. May ano tanso, ano siya, parang gold siya pero pang display nga pwede nagagamit naman pang kan. Bahala ka na. O anong gusto mong pag-iisipin o ano mong gagawin mo. O pang display mo o pwede gamitin sa pagkain. Ayan dito, 550. O 550, negotiable pa siguro ang presyohan nito mga guys, sa pang display o pang pwede gamitin natin. So mga astra tayo dito mga guys. So ang astra natin doon napakabigat to guys. So ikaw nag-iose. Magkano boss? Magkano to?
300 na lang.
Oh, 300 daw, negotiable pa ang presyohan nito mga guys ha. Astra kapag ikaw nag-iose. So yung mga guys, mayroon pa tayo rito no. So yun pa boss, magkano? 250 package. So, ibig sabihin yung ayun to guys oh. Ito pang display lang 250, baka mabasag pa no. Sandali lang ha. Yan, 250. Ito mayroon pa tayo rito. Ito pa guys, mayroon to.
Ganun din.
Oh, 250. Bahala ka na magtawad sa kanya. Ito, ipapakita lang sa mga viewers natin, sa mga subscriber natin, sa mga customer dito na may kahit na pumunta na sa Buraotan, no. Ito, 250, negotiable pa. Meron pa rito boss, ito ganun din. Yan. Pan display display lang guys, oh. Oh. Alright, so ito mayroon tayo na di alam. Sipag ka lang ikot din sa Buraotan guys, marami tayo makakita at marami mo mabibili rito sa mga latagan dito guys, oh. Yan. So, tungkol doon naman sa mga part ng mga bike guys, do, yung mga mayroon tayo doon. Ay, salamat. Yan. Yan, sa mga part ng mga bike natin, sa mga Japan bike, no, sa mga part ng ganyan, yan, no. Yan, sa mga part ng mga bike yan, sa mga doon naman tayo. Yung katulad siya yata, yung nagkakape, hindi nagyaya. <laughs> Oh, good morning. Tapos mayroon dyan mga bag siya, mga brand new, no. So doon lalapitan tayo, ha. Eh, yung bag natin pang babae, magkano? Ha? 80. Oh, sabay 80 guys, oh. Yan, mga brand new to guys, ha. Wala tayong ano, hindi mga segunda mano to, 80, 80. Pero negotiable pa siguro ang mga presyo nito mga guys, ha. Tawaran nyo lang mga guys. So ito, magkano? Ha? Parehas lang, oh. Ganda nito guys, oh. Pang girls. Oh, yan. Alam mga gagamit ng lalaki dyan. Oh, so mayroon naman tayo dito guys, so, sa mga ito, brand new, brand new. Magkano? 100, oh, yan. Mga belt bag, pwede natin sa mga travel niyo, no? Yan, ito mayroon tayong dito. Magkano? Parehas lang din 80, no? So, naghanap naman kayo sa mga, ano to?
Ano ito, mga bala pala to. DVD ba? Korean, Chinese, oh. Yan. Magkano naman? O, 10 piso. So, nung araw to, mas napakamahal na ito, no? O, 10 piso lang dito sa Buraotan. So, about naman ganito mga guys. So, ito, baka... Uy! Ito to, guys, magkano? Dito sa Buraotan, 30 pesos lang to, guys, oh.
Luto yan.
Alright, 10 pesos lang. So, mayroon tayong mga, ito guys, so mga purpose na ito, sa mga kandila, kung ito magpistang patay, dito mayroon tayo. Yan, mga tungkol dyan. Yan, daming latag di ate, oh.
Tapos, oh, sige sana.
Oh. So, may mga breaker tayo, eh. Magkano? Ha? O, 100, may breaker tayo rito. Ah, metro ng Meralco. 100 lang. Yan.
Lente.
Okay. Alright, alright. So, maraming salamat po sa lahat guys dito sa latag-latag tayo dito sa Buraotan, no? So, marami tayong mga shoutout po sa lahat. Good morning, good morning. Okay. So, time sheet natin ngayon, 6 o'clock. Mag 7 o'clock tayo sa mga oras natin. Alright. Yan, dapat tayo sa mga dambulan. <clears throat> So, yan mga guys, so mayroon tayo rito mga latag rin tayo ng mga pangmasang presyohan sa katulad ng mga t-shirt, brand new, brand new yan mga guys, oh. May mga plastic pa yan. O yan. May mga component, ano ba tawag nito? Yan. Morning. Yan, katulad yun guys, oh. Di pa nakalatag si ate, oh. Yung katulad yan. Boss, magkano ang presyo yan, boss? Mga t-shirt, oh. So, yan, mga t-shirt natin, brand new, mga polo at saka t-shirt, mayroon dito, pero 200 lang, may mga brand new, brand new yan. Mamili na, mag-ungkal-ungkal ka lang dyan guys kung ano magugustuhan mo ng color win. Yan. Oh, yan, mayroon tayo ng mga bake tayo mga so 1.5 ang presyo nito mga guys. Oh. So habol-habol kayo kung baka gustuhan nyo to. Ito, dito mga chargeable sa mga bike mga ng bike natin.
5, tawad pa. 4 million sa SM.
1.5 yung mga negotiable pang presyo nito mga. So dito tayo sa mga about ng mga to mga so. Yan oh, napakaganda yan.
Mandar yan.
1.5 yan, negotiable pa. So may mga tayo ng mga pang design.
Ayan.
Ay, ito mga presyo ito magkano to?
Ito, 20, yung malalaki.
20 doon malalaki sa mga maliit.
Oo. Yung maliliit, 15, gaya ng ganyan.
Oh, 10, 20 rin.
Isa po, 20 na rin.
Oh, 10.
Ito, tag 10 maliliit.
Ayan, mga seat-seat na to, mga 20 seat, no.
Itong malaki, 30.
30 daw malaki sa mga pinggan natin.
Ito, 20.
O, 20 ang isang piraso.
Oo, sa piraso.
Ayan, sa mga benta yan.
1.5, may tawad pa.
Yan, yan, negotiable pa yan. So, yan, katulad nito mga for example ito mga guys.
9, 4,000 sa SM yan.
Oh. Meron tayo dito sa katulad nito guys.
4,000 sa SM.
Oh. Yan, mga display yan, ito pang display natin. Mga tsa, no? Ayan, yan, sa mga isang set. Ang presyo niya. Sa mga t-shirt natin, mayroon tayo dyan. Alright. Yan. Okay.